Good morning, classmates! I'm here again!
At bumaba na nga ulit ang sirena ng karagatan para magdalahensya ng isang linggo niyang iuulam. Dahil marami nga sa inyo nagtatanong sa nauna kong upload sa TikTok kung saan ang area na ito ay dito po ito sa may marina sa Salmiya. four A M yan nang umalis ako ng bahay. At halata naman na hindi ako masyadong excited, diba? Hindi na rin kasi ako nakatulog niyan. Dahil from night shift ka, ay talagang masasanay ang katawan mo, nagising ka sa ganyang mga oras. At dala na rin siguro ng ka-excited na na makapamingwit ulit. Aba hoy, alas dos pa lang ay gayak na. Ay oo, ay saka excitedan, oo. Basta na baga ang mayat mayaman ni mapanaginipan na ikaw daw ay namimingwit. Gusto ko lang naman to para ng mga panaginip ko, di ka? Kaya tara, ipapasyal ko kayo sa farm at sa fish pond namin. Hala hoy feeling, walang sayo. At from my accommodation nga ay may thirty to forty minutes din siguro akong walking bago makarating dito sa fishing area. Okay na rin dahil may kasamang exercise, brisk walking. Sesexy ka na, may huli ka pa. Kaya inagahan na rin namin ang pagpunta dito sa dagat dahil summer at nagsisimula na rin uminit ng sobra dito. Pag inabot ka nga ng seven A M, eh parang ramdam na ramdam mo sa dami ng kasalanan mo ay nasusunog na ang balat mo sa sobrang init. At heto nga't nakapwesto ng iba naming mga kasamahan dito sa fishing area. Sakto naman na low tide ang punta namin. At doon po pala sa mga nagtatanong sa nauna kong na-upload na video sa TikTok kung ano daw po ang gamit naming pamain, loaf bread lang po. At yan pong gamit naming pangawil ay improvise lang po yan. Dahil kung inyo pong maitanong ay dati po ako mandaragat. Oo. Ala hindi, wag kang istorya. Hindi, actually yun po ay nagawa lang din namin sa pamamagitan ng mga kuya kong expert sa pangingisda dito.
Shout out guys! Vlogger na ako!
At kung makikita nyo guys ay maliliit lang din na butil ng loaf bread yung nilalagay ko at sinasabit sa dulo ng sima. At mararamdaman mo naman kung may sumabit ng isda dahil tatangayin niya yung pangawil mo. At may technique din nga pala sila kung paano papalapitin ang mga isda sa harapan namin. Maghahagis sila ng maliliit na butil ng tinapay and boom! Parang nagpapatuka ng manok. Oo. Nakakatuwa nga dahil pag hinagisan mo sila ng tinapay ay magkukumpula na ulit sila sa gitna at para ka talaga nasa malaking fish pond. Oo. Well, at least bago naman sila mahuli at kainin ay nakakain din sila ng masarap na tinapay. Abay, mas okay naman yun na mamamatay ka ng busog kaysa mamamatay ka ng gutom, diga? Alam nyo ga, dati eh, hindi naman namin alam na pwede palang tinapay lang ang pamain. Eh, bumibili pa kami sa bakala ng dinarubang isda. Yun yung mga panahon na crabs at pusit yung hinuhuli namin, yun ang ginagawa naming pamain. At ang malala pa'y ubos na ang pamain naming isda, eh, wala pa kaming nahuhuling crabs at pusit. Oo. Eh di kayo magaling pa iniulam na laang namin ng biniling isda. Yellowtail at tulis na nabibingwit namin ngayon dyan. At kahit medyo mababa ang tubig at low tide, eh wala rin namang issue. Wala namang pinagkaiba kung high tide o low tide. Yun nga lang, pag high tide mataas ang tubig at yung platform na tinutungtungan namin ay medyo madulas pagbasa.
Ang laki! Grabe!
Ay,
Ang laki oh.
Pag hindi naka-play, no? <laughs>
Nakakatuwa, 'di ba? Dahil mostly ganyan kalalaki talaga ang mga nahuhuli namin. At haya na, sobrang dami at mga nasa harapan na namin ng mga isda. Sobra ka maaaliw at mag-e-enjoy pag alam mong ganito kalalaki at kadami ang mga isdang mahuhuli mo. At hindi ka talaga mazizero sa huli dito. Maa-appreciate mo talaga dahil napakayaman ng dagat nila. Ewan ko ba pero hindi ata mahilig ang mga taga Middle East sa isda. Malimit kasi ay puro mga Pinoy nakikita kong nanghuhuli. Or siguro katulad ko lang din sila na wala ng budget pang grocery. Pero sa tunay guys ay sobrang laki na nga na natitipid ko dahil bukod sa nambuburaot ako sa loob ng production, ay napakarami ko ng stock na isda sa loob ng ref namin. Pero minsan ay tinatamaan din ako ng umay. At kung maiisip ko naman na mag-ulam ng iba, wala naman akong pera. Ay hayain ka nang maumay. Minsan nga ay napapaisip na rin ako, total marami rin naman ako nahuhuli. Magtinda na rin kaya ako ng isda, palagay nyo. Abay wala namang masama, diga. Sabi nga nila pag nasa abroad ka, dapat madiskarte ka. At kita naman kung gano'n ako ka-expert na mingwit, di ba? Napakaraming kumakagat, marami ding bumibitaw, depende kung paano ka magmahal. Hala hoy, bakit may hugot? Ngiting naka walong kilo na ako kaya uuwi na ako. Bye!